So guys, ito yung papasok doon kila Papa ngayon guys. Ayan. So bagong YouTube content creator pa tayo ngayon. So dito yung lugar sa Upi, kuni sa kasulok-sulukan ng Upi ito guys. So dito na papasok ngayon. So sa Baken ito. Ito yung part of Sabaken na. Tapos yung kabila ng lugar na ito sa Kiga na po yung kabila guys. So, so nakasakay, pasensya na sa video natin ngayon, medyo malit dahil naka ano pa tayo, nagra-ride tayo ngayon guys. So kakatuyo pa lang ng daanan guys. So kung papasok ka dito, kung hindi nainita yung daanan, so sobrang putik. So ilang metro lang ang biyahe mo, tatanggal ka naman ng putik sa tire ng motor mo kasi sobrang dikit dito guys. Ayan, tumanim, tatanim sila ng uh, tumubo na yung mga ng mga tao dito. Ayan. So sobrang kipot ng daanan guys. So pag hindi ka hindi mo kabisado yung daanan dito, so mahuhulog ka dyan sa, sa mga kanal-kanal na yan. Ayan, guys. Ayun, yung lowered namin na motor, ayan, nahihirapan dito sa medyo maputik na daan. Ayun, sobrang kipot ng daanan guys. So, ayan. Tayo, papasok tayo dito sa ayan. Dadaanan pa natin yung mais mais ko guys. So, dito muna tayo dadaan sa mga sa bakuran ng mga tao. Uh, dito tito ko pala ito dito guys. Ito, mara isa to. Ayan. Dito po yung part of Tumindoro po ito siya. Ayan. So ayan guys, so na uh, post ko yung video natin kasi para mahaba-haba mamaya pag ipo-post i- i-upload natin. So ayan, ang hirap-hirap ng daanan na dito sa uh, pasok, punta dun sa aming farm, punta uh, punta rin kila Papa. So ayan, sobrang hirap ng daanan dito guys. Pero yung Hilux ng amo namin si Boss Ampur, so dito pinapasok nila yung Hilux nila dito pangakot ng mais. Ayan, dumidikit na ako sa driver ko. Ayan. Sobra, baka mapasok na yung ano ko sa uh, <laughs> puwet. <laughs> Oh, baka masabit naman tayo dyan. Oy, dahan-dahan. So, sobrang mabato dito guys. So ayan, dahan-dahan lang kasi baka masabit yung mababa nating motor. So ayan, mataas na yung mataas na yung motor, pinababaan pa, kaya ayan, tuloy.
Yung <laughs> putres namin dyan, ayan. <laughs> Uh, kailangan ng i-welding yan. Ah, ito pala yung kwan, yung area ni Tito, yung sa kuya ni Mama, ayan.
<laughs>
Oh, dumidilim. Yun ang baka niya yung kwan doon.
Guys, tingnan mo guys.
Yan yung baka niya, malaking baka yan guys. So hindi yan makukuha ng eighty, eighty thousand. So kailangan nasa one hundred, sobra one hundred yan. Ayan. Ito nga pala yung mais ni Tito Respect. Ayan. So ipopost muna natin. So ipe-play ko lang maya guys. So kuno natin sa maisan ko. So ipe-play na natin yung video natin kasi dito na tayo sa area ni Bendita. Ito po yung maisan ni Bendita. So guys, so dito medyo maano na yung mais niya. Pero bumawi naman dun sa unahan na yun, no? Yun yung nang yellow yellow na kasi malapit na yung harvest. So sabay kami nung sa taas. Tapos yan ang daanan namin, makipot. Yung kipot ng pit ko dito. So ayan. Ito yung maisan niya guys. Ayan na guys. Ang lawak-lawak ng maisan niya guys. Hanggang dun sa kabila yan. Ayan. Madadaanan din natin yung kabila. Ayan. Tapos ito yung naunang harvest niya. Ayan guys. So ito naman yung kay Tito Bobot. Yan sa kanya bagong tanim niya. Ah, uh, natanim ako na mga three, mag to two months pa lang siguro ito. So, ayan. Malalaki naman ang puso niya guys. So very impressive yung puso ng N K ngayon. So, ayan, kahit namang hindi gaano magandang panahon, at least namubunga rin ng maayos. Ayan. Ang ganda. So, Bendita ngayon. So ano, Bendita ngayon, bumibira ng N K. Ayan. So, siya yung nag, siya yung nang ano sa akin na ito, magtatanim ako ng N K. Siya yung nag, in, na dinala niya ako na parang sabi niya, ah, tanim natin ito para parang niyaya, yung niyayaya niya ako. So ayan sa akin guys. So nakikita na natin yan guys. So very impressive. So tapos, so ayan guys, so yung driver ko, kapatid pa yan ng asawa ko yan. Single pa yan guys, nanghahanap ng asawa.
Yonget.
So ayan, lowered na yung motor namin. Sira pa yung putres. So yan, dito tayo ngayon sa lugar. Ay, ang dulas. So itong basakan po ito guys, ito yung tinaniman ni Tito dati, pero yung nagpo-porsyento siya sa amin. So hindi ko matatrabaho lahat kasi mayroon pa akong maisan, tapos kinukuha pa ako nila tita doon sa Happy Valley. Doon nagtatrabaho din ako doon sa yan. So, Pag ganitong mahirap ang tao, kailangan ang kapital, sabi pa ng tatay ko, kapital mo yung katawan mo kasi yun ang nagpapagod, yun ang hahanap ng pera, di ba? Kaya dapat alagaan mo yun. So ayan guys. So ang sistema ng mais ko pa ngayon is masusugba pa, hindi na siya pwedeng ilaga, isusugba na lang. So ayan, malapit na ring ma-harvest. So ayan ang, ang mga puso ng mais ko. So ito si Bendita po ang nagdala sa akin, uh, nag-udyok sa akin para magtanim din ito. Sabi niya, try mo. So ayan, laki ng puso, di ba? Tig dalawa yung iba. Ayan, tag dalawa. So guys. So ngayon, hindi ko na spray ito sa baba. So ayan, daming damo sa baba. So busy din naman ako. So ayan. Ayan guys. So please like and share the video. Anong magustuhan nyo. So ayan. Comfort natin yan. And then, hi guys. So ayan ngayon yung mukha ko guys. So nakikita nyo na. Ito pa yung maisa namin. So ayan. So ang susunod nating lakad ngayon is pupunta tayo kila Papa. So kaya ngayon lilibot muna natin yung mais natin. So ayan. Popost muna natin guys yan ha. Um, i no edited na video ito guys. So pure na kahit ipopost ko lang, ipopost ng ipopost para makabot ako ng twenty minutes na ano videos. Ayan guys. So ayan guys, so ang lawak-lawak yun ng kabubot. So ayan. So sa panahon ng kabataan ko, dito kami nanghahanap yung pagtapos nila ng harvest. Kumbaga sa amin, nagsasariyo kami. So ayan. Ayan doon, yung, yung gubat na yan, yan yung prutas na sinasabi lang marang. So dyan kami kumukuha ng marang dati. Dati nung kabataan ko pa. So kahit sobrang taas, kaya pang akyatin yan. So ito yung binakante nila dito. Ayan. Yung gubat-gubat niya. So dyan maraming prutas, so maraming marang. Okay, so dito yan sila naliligo guys. Ayan. Uy, nadulas. So ibabiyahe na naman natin. So ayan, shout out, out sa inyong lahat. So ibinibideo ko yung kapaligiran namin. So ayan, kapaligiran ng kuhaan ko nung childhood ko. Dito ko po ako nung nagka-childhood ako. So ayan. So dito tayo sa mga kagubat-gubatan. Sulok-sulok. Ayan, driver ko. Nangingisi na yung driver ko guys. Ayan. Sobrang sukal na dito guys. So ayan. Uh, Ay, inuubo pa rin ako. Yan, sigarilyo pa more. Guys, parang mukhang wala nang katao-tao dito guys. Ayan, sobrang damo na dito. Madamo. Ayan. So, dito nahulog si Father sa uh, susunugan ng uling. Ayan. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Sobrang hirap ng buhay guys, mga ganitong daanan. Dito, ganito yung mga aming dinadaanan. Malas mo, pag kinagat ka ng ahas, patay ka. Uh, ganitong daanan. Part of, part of childhood na. Ay! So, so dito tayo, dito na tayo sa bahay nila Papa ngayon. So, ayan. Sila nakaparking na yung mga motor nila dyan. So, ayan po si Father. Tatabako na naman. Hindi. Ito yung makina ng makina ng motor namin natin. Ito yung motor. Ayan. Papayos natin yung pag magkapera. Ay. Ayan. Diba, kita-kita nyo naman. Yan guys, so sobrang hirap ng buhay. Sobrang hirap ng problema niya. <laughs> Kahit hirap ang buhay guys, so nakabili ng motor kasi sobrang layo yung paglakarin. Paglakarin mo mga three hours kung mga bata ang mapupunta sa school. Ah, three hours hindi naman. So ayan. <laughs> Yan ang gahinuktok man kahaw. Kaya nga dako-dako yung problema ba. Ayan, uh, may, kung may ire-retalk kayo dyan, yan ang hanap ng asawa. So hanggang dito na lang guys ang bibidyo ko ngayon. So see you next sa inyo. See you next videos. Thank you.